Yo, what's up mga kasipol? For today's video, magtapon ako ng basura mga kasipol. Suot muna ako ng jacket mga kasipol na makapal bago tayo lalabas dito. Yan, kahit nag-shirt lang, okay lang. Kuha muna tayo ng basura. Ayan. Yung basura na aking itatapon mga kasipol. Tatapon muna. Grabe lakas yung hangin sa labas ngayon. Sobrang lakas. Ito na. Ito na yung basura na aking itatapon mga kasipol. Tapon muna ako ng basura mga kasipol. Tapos na ako nagluto ng ulam ng anak ko, pangbaon nila. Tapos mamaya naman, pag-uwi ko, magluluto ako ng kuwan, pero mamaya pa yung aking ulam. Set ko lang muna yung pinto. Yan, at tayo lalabas. Liwanag na po dito mga kasipol dahil malamig. Tayo, gaano malakas yung hangin dito sa labas. Nandito na ako sa labas mga kasipol, papunta na doon sa aking basurahan na tapunan. Ngayon ay Monday, tapon ng basura dito. At napakalakas yung hangin. Grabe oh. Kita nyo naman yung hangin. Sobrang lakas mga kasipol oh. Yung dahon ng mga puno. Lilipad talaga yung puno dito. Hangin. Grabing lakas yung hangin oh. Tatakbo na lang ako mga kasipol papunta sa bahay dahil malamig. Sobrang lamig, takbo tayo. <laughs> Takbo tayo mga kasipol. Uh, grabing lamig. Uh, sobra talagang lamig. Grabe oh. Nanginginig ako. Eh, sobrang lamig talaga. Uh, grabing lamig sa labas mga kasimpol. Isaglit lang ako doon pero giniginaw na ako agad ah. Uh. Hindi talaga kaya pag uh, ganito na sobrang lakas yung hangin. Tapos doon ka sa labas na ganun kalakas yung hangin. Wala. Sobrang lamig at saka hindi po talaga kakayanan. Pag matagal ka, ilang minuto lang ako doon. Eh, wala lang isang minuto galing doon papunta dito sa bahay at baka babalik. Yung isang minuto lang, kasya na po, pero giniginaw na ako. Ayan po mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.